ay bisag ulat <laughs> bisag lapok basta makaanhi lang sa tulips <laughs> akong sa parang uh, napuno o lapok tulips mm -hmm. ayan dito na pita is putik po Pit na tulips Indot ka ang putik na to lips. ang drone diyan po nag drone. Bahis-bahis to ara. Ayun. Nabijuhan po ko niya habang ako nagbichu bichu to ba. Bijuhan po ko niya drone po siya. Sa dito na ako. Isaglapok lagi. Isaglapok lapok. Grabe.

Ipinagbasa na ako ang isa kulan, isa gulap, atugya po sa tulips.